Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello, mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa ating fur parents at sa ating mga alagang pet. Karaniwan na sa bahay ng mga Pilipino ang may alagang aso. Kadalasan, ang tawag natin sa kanila ay bantay, dahil sila ang katulong natin sa pagbabantay sa ating tahanan. Tinagurian din silang man's best friend. Kaya naman pagdating sa kanilang tamang nutrisyon, mahalagang tama rin ang kanilang kinakain. Pero meron talagang pagkakataon na nakakakain sila ng mga pagkaing bawal sa kanila. Narito ang mga pagkaing dapat iwasan na ipakain sa ating fur babies. Ang raisins o grapes, dahil posible itong magdulot ng kidney failures sa ating mga alagang aso sapagkat nagtataglay ito ng toxic compounds. Ang famous dessert sa lahat na chocolate ay hindi rin pwede dahil may chemical ito na tinatawag na theobromine at caffeine na nagdudulot ng gastroenteritis at pancreatitis. Ang macadamia nuts ay hindi rin advisable na ipakain sa mga aso dahil sa unknown toxin na taglay nito na nakakapagdulot ng pagsusuka, hyperthermia, gastroenteritis at severe joint pain sa ating pet. Ang onions at garlic na madalas sangkap sa ating mga lutuin ay hindi rin kinakayang iproseso ng digestive system ng mga aso dahil ang onions ay nagtataglay ng N-propyl disulfide at ang garlic ay merong thiosulfate na nakakapag-damage sa red blood cells na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng anemia ng aso. Bawal din ang avocado dahil naglalaman ito ng persin na isang fungicidal toxin kung saan ang ating mga aso ay makakaranas ng sintomas ng vomiting, diarrhea at myocardial damage. Kaya naman, para laging happy sina fur mommies, fur daddies at fur babies, narito kami, handang umagapay. See you next time, mga kapetsmalu!